Ito, matanda na, akyat.
Hindi na magpapagatas to.
Hindi ka na magpapagatas. Yung bata pa.
200 sa aakyat, 400 sa helper.
Tol, kaya mo umakyat dito, tol?
Ha? Hindi ko kaya.
Kasama ka? Ano to? Ba't may ganito pa ako? Para ako sundalo.
Ay, ba to?
Hindi tayo sundalo, tol.
Baka mainitan na eh. Baka mangitim ka eh. Bawal mangitim.
Lakay, mabigat na rin katawan mo, magpares ka pa.
Ano ko eh? Anong mabigat? Sino nagsasabi mabigat? <laughs>
Ano ba yung dito, kuya?
Ha? Bulok na. Dapat to palitan na ng yero.
Kaya mo palitan.
Kaka!
Yung yero, kaya mo palitan.
Sisiw! Sisiw! Ito yung natulo.
Kaya daw palitan ni kuya, sisiw.
Sisiw! Sisiw! Labor na lang!
<laughs> Pala may tabla ka dyan, tol.
Hindi, mag-angat ko, tol. Kaya ko mong...
Yung yero, baka masira.
Ano nga eh, nakaangat nga yung paa ko sa yero kapag natungtong ako eh. Ito, wala na, kalawang na talaga. Dito lang natulo eh, no?
Ayun, tol, natapala mo pa yun, oh, ayun, oh.
Saan yung Xerox, tol?
Dito, dito.
Sa tapat mo?
Ayun, oh, may mga Vulcaseal, tol. Tagyan mo na.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Estimate pa ni kuya. Apat daw.
Apat na yero.
Apat na yero. Kaya daw ni kuya isang araw lang. <laughs>
Isang araw lang, bukas uli yung iba. Anong kaya? Loko-loko talaga torero na to.
Kaya daw? Apalitan?
Oh?
Kaya mo daw?
<laughs> Maganda yung ganung yero, oh. Katulad kay ano. Yung kila John Ray.
Oh, ito oh. Sira na rin oh.
Oh, sira na daw oh.
Isang apakan lang.
Isang apakan lang daw, sira na oh.
Isang apak ko lang eh, sira na eh.
Wala din ang manananggal dito. May pinagpakuha, di ka
Ayun. Ito yung kay mama. Tapos, kay mama, pintuan. Ito. Ito yun.
Nasa ka na?
May tao?
Wala.
Grabe yung lupa eh, no? Yeah.
Eh, malakas kumain eh.
Panay baboy.
Mga utak na kay Don Jack.
Ah, siya kumukuha?
Oo, siya kumukuha. Eh, di ba libre lang yun?
Oo.
Tinira ng tinira, pulutan, tapos nagiinom pa. Biglang nawala eh. Tol, may kuryente tol sa ano, ba't mo?
Kain.
Baka tumama yun yung sa'yo.
Grabe yung ano ko ah. Ang daming dumi oh.
May isang tol to eh. Pwede pa kaya yan?